Ganito lang po ang gawin natin kapag nagsimula ng hindi maganda ang bounce ng ating front shock.
Alright mga kabutingting, may i-share naman ako sa inyo. Ito, problema natin sa ating mga shock. Uh, hindi na maganda yung kanyang bounce. So may kunting kaalaman ako i-share sa inyo uh, kung paano natin ibabalik yung kanyang bounce na maganda. Kahit di natin sinichange oil yung ating motor. Ang problema kasi nito, kailangan na natin i-release yung hangin, air pressure na nasa loob ng ating shock. Matapos natin may release yung air pressure, dahil sa tagal-tagal ng gamit natin ito, mas tumataas yung air pressure, kaya medyo humihina yung ating bounce ng ating shock, nawawala yung gandang suspension niya. So ang gagawin lang natin dito, open lang natin ito, tapos pag-release ito ng hangin, itong dalawa, makikita natin na gaganda uli yung bounce kahit hindi pa natin uh, napalitan ng oil yung ating shock. Sa pag-open ito, ito lang hanggang sa may o-ring lang niya. Kapag lumagpas na, ka sa, na sa o-ring, ah, kinayan. So ayan, na-release natin yung hangin. Malakas yung pressure. Matapos natin may palabas yung hangin, ah, balik lang natin yung takip.
Ganun pa rin ang proseso sa kabilang shock. Open natin yung takip, matapos ma-release natin yung hangin, ibabalik na natin yung takip.
Same lang po gagawin natin sa kabila. Ano po, open natin, tapos balik natin yung takip. Ganyan lang. Ayan, natapos na nating naibalik. So, so tingnan yung bounce ng ating shock. Ayan. Napaka-smooth na. Kita nyo, ang ganda na ng bounce niya. So, yan lang po mga kabutingting sa araw na ito. Maraming salamat po. Okay, follow, like, share at subscribe naman po.